Maaga nga pala akong gumising kaninang umaga para magpabili ng pagkain ng ibon at pusa dahil naman naubusan sila kagabi, kaya naman magpapabili ako sa kapatid ni nanay. At tamang-tama nga yung dating ko, nagre-repack ng uling si nanay at ako naman ang magbabantay muna ng tindahan. At maya-maya nga dumating yung mga kapatid ko at magpapaaraw daw sila dahil napaka-importante talaga sa mga baby magpaaraw tuwing umaga at napaka-vitamina nito. At kaninang tanghali ay dumating yung kapatid ko at dala-dala ang kanyang mga gamit sa boarding house at hindi na pala siya magbo-boarding house kundi doon na siya tutulog sa ospital na kanyang pinagdudutihan. At sa Grace Hospital nga pala siya nagtatrabaho at itong batang makulit na ito na gusto siyang magbuhat at akala niya ay kayang-kayang buhatin. Tanghali na nga pala dumating yung pinabibili kong pagkain ng pusa at nagpabili na rin nga pala ako ng shampoo ng pusa at ito bubuksan ko na at ilalagay ko na sa lagayan. Kanina nga palang umaga hindi pa kumakain yung pusa namin hanggang tanghali at ngayon palang hapon kakain. At ito nga yung shampoo na pinabibili ko kanina para sa pusa. At hindi nga pala ako marunong magpaligo pa ng pusa. Comment down kung paano nga magpaligo ng pusa. Ang pusa nga po namin ay Persian cat at hindi po ako marunong. First time ko pa rin po mag-alaga ng pusa. At pinaalagaan lang po sa akin ito ng tito ko. At ito nga namin sinasalin yung bahog ng pusa o yung pagkain ng pusa namin. At hindi nga pala siya umiinom kapag madumi yung tubig na nakalagay sa kanyang lagayan. Mula pagkaumaga, hindi pa talaga siya kumakain kaya gutom na gutom na siya at kaya naman nangagaw na siya ng pagkain. Kayo ba, may alaga din ba kayong pusa? Comment down kung meron kung paano ba magpaligo ng isang pusa. Kasi sabi ng iba, hindi daw nililiguan yung pusa. At pagkatapos ko nga mailagay sa lagayan at ang natitira sa plastic ay siyang ipapakain ko sa kanya. At hindi nga pala siya kumakain kapag basa na yung kanyang pagkain or singaw na yung pagkain niya. At isa pa, kapag madumi na yung tubig na kanyang iniinuman, hindi talaga niya iniinom. Minsan hinahandfeed pa namin siya para kumain. At minsan kapag nalulungkot siya, inilalabas-labas din namin sa bahay at baka naboboring din. Ito nga pala yung klase ng pagkain ng ibon namin. Yan ay mixed African seed nga pala yung pinapakain namin sa ibon namin. At ito, kumakain na yung pusa namin. Shoutout nga po pala sa mga may mga pusa. At pagkatapos ko din bahugan yung pusa, ay binahugan ko rin naman agad yung mga ibon dahil kanina pa silang tanghali hindi kumakain. At syempre po, shoutout po kay Ma'am Meg Magda Vlog at kung sino pa po yung magpapa-shoutout, ay comment lang po para ma-shout po kayo. At kung hindi pa po kayo nakaka-follow o nakakapag-like sa ating page, ay mag-follow na po kayo. Baka naman po pwede pong pa-share ng mga videos. Yun lang po. Thank you!